Hello mga ka-farmers! Welcome back sa ating channel! So for today's video mga ka-farmers, ay ibabahagi ko po sa inyo kung paano i-control ang taba ng ating mga palakihing baboy. Pero bago yan, para sa mga ka-farmers natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag nyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So for today's video mga ka-farmers, ay ibabahagi ko po sa inyo kung paano i-control ang taba ng ating mga palakihing baboy. Napaka-importante po mga ka-farmers na i-control natin ang taba ng ating mga baboy dahil ang baboy na makapal ang taba mga ka-farmers, magaan po yan. So ang sumusunod na factors mga ka-farmers na babanggitin ko po ay makakontribute na magiging mataba ang ating mga baboy. Una, lahi ng baboy. Kapag nag-pig fattening tayo mga ka-farmers, dapat piliin natin ang lahi ng baboy na malaman o makapal ang karne kapag nasa tamang edad na. Kapag hindi magandang lahi ang napili nating alagaan mga ka-farmers, may possibility po na mapupunta tayo sa mahinang lumaki at makapal ang taba kapag katayi na. Ikalawa, gender ng baboy. Since ang mga lalaking baboy mga ka-farmers ay hindi madaling mag-mature tulad ng mga babaeng baboy, kaya kadalasan po sa kanila ay may makapal na karne. In short mga ka-farmers, mas magaling na mag-convert ng karne ang lalaking baboy compared sa mga babae. Kaya base sa experience namin mga ka-farmers, mas marami po talaga ang bumibili ng mga lalaking biik compared sa babae. Kaya kadalasan sa mga pinafattening namin dito ay mga babae na dahil ang mga lalaking biik ay mas madaling mauubos. Ikatlo, baboy na galing sa pagkakasakit. Kapag ang baboy mga ka-farmers ay galing sa pagkakasakit, bumabawi po yan pag okay na po yung feeling ng kanilang pangangatawan. Tulad ng meron tayong baboy mga ka-farmers na nasa grower stage at ilang araw din na hindi siya kumakain. So kapag babalik na po yung gana niya sa pagkain mga ka-farmers, bumabawi po yan kapag nasa finisher stage na siya. So kakain po siya ng kakain mga ka-farmers, kaya isa po yan sa rason na yung nutrients na ma-intake niya ay mag-excess na po or magsobra na mga ka-farmers. Kaya yung sobrang nutrients mga ka-farmers ay mag-convert na siya into fat or taba.
I remember mga ka-farmers, meron po tayong viewer na nag-comment na dapat unlimited po yung pakain natin sa ating mga baboy. So, okay po yung unlimited mga ka-farmers kapag meron tayong automatic feeder. Pero kung simple lang po tayo na hog raiser tulad namin mga ka-farmers, so wala po tayong automatic feeder, so hindi po yun pwede mga ka-farmers dahil yung style lang natin ay nagpapakain tayo three to four times a day. Then kapag mag-exist naman tayo ng pakain mga ka-farmers, may possibility na ma-overfeed yung ating mga baboy at magtatai pa ito at isa din yan sa rason na malulugi tayo mga ka-farmers. Ikaapat ay tamang klase ng feeds. So kung nakapili na tayo ng magandang breed ng baboy mga ka-farmers pero hindi naman maganda yung feeds na binibigay natin, magiging makapal pa rin ang taba ng ating mga baboy. Kaya advice ng karamihan mga ka-farmers at base din sa experience namin, ang ginagamit naming feeds ay yung mga high density. Kumbaga mga ka-farmers, mostly premium feeds po ang mga high density feeds. So kahit na pumipili tayo ng magandang breed ng baboy mga ka-farmers, kailangan din na tamang diet ang ating ibibigay sa ating mga baboy para mas magiging makapal ang karne compared sa taba. Lima, di equal na dami ng pakain na binibigay sa ating mga baboy araw-araw. So mga ka-farmers, very important po ang dami ng ating pinapakain sa ating mga baboy. Dapat po consistent po tayo tulad ng nagpapakain tayo ng one point five kilos kada kain ngayong araw. So dapat sa susunod na araw din mga ka-farmers, ganun din. Unless mga ka-farmers kung dapat na po nating i-adjust ang kanilang pagkain. Pero hindi po dapat na ngayong araw ay one point five kilos, din sa susunod na araw two kilos yung ibibigay natin, din sa susunod na araw three kilos. So dapat consistent po tayo para magiging consistent din ang pagbigay ng karne ng ating mga baboy. Yan po ang dapat ninyong tandaan mga ka-farmers. That's why dito sa amin, may sinusunod talaga kami na oras ng pagpapakain at dami ng aming pinapakain mga ka-farmers. Yung dami ng aming pinapakain ay sumusunod po kami base sa feeding guide ng feeds na ginagamit namin. Pero sa oras mga ka-farmers, dapat po talaga nang nagpapakain kami sa tamang oras. Tulad ng nagbibigay kami ng kanilang pagkain at seven A M mga ka-farmers, so dapat the rest of the day, seven A M din. Then sa hapon, four or five P M So dapat meron po talaga tayong oras na sinusunod sa ating pagpapakain kapag wala po tayong automatic feeder. As a small hog raiser mga ka-farmers, yan po ang ginagawa namin para magiging mabigat po ang aming mga palakihing baboy. Ang ika-anim mga ka-farmers ay ang mababang quality ng ingredients ng feeds. So, Very important po talaga mga ka-farmers ang klase ng feeds na pinapakain natin sa ating mga baboy. That's why kung maaari mga ka-farmers, kung afford naman natin, mas mabuti po talaga yung mga premium na feeds tulad ng mga Pigrolac, Ultrapac at ano-ano pa yung mga brand na available sa market mga ka-farmers na masasabi nating premium. So base po yan sa karanasan namin mga ka-farmers, premium feeds po yung binibigay talaga namin sa aming mga palakihing baboy. At syempre mga ka-farmers, hindi po mawawala sa amin yung pagbibigay namin ng mga extra na pagkain sa aming mga baboy na pinaniniwalaan namin na nakapag-additional sa kanila ng timbang. Tulad ng mga talbos ng kamote, may molasses, mga ganun mga ka-farmers. Wala naman pong mawawala talaga kapag ginagawa natin yan at hindi naman po yan nakakasama sa ating mga baboy. Proven na po namin yan mga ka-farmers at so far so good naman po. Pero depende na po yan sa inyo mga ka-farmers kung i-adapt nyo po yung mga ideas ko dito. So yung sa akin lang po ay nag-share lang po ako mga ka-farmers kung paano po makatutulong sa inyo. So, depende rin po yan sa resulta mga ka-farmers kung paano natin inaalagaan ang ating mga baboy. So, tandaan ninyo mga ka-farmers kung paano i-control ang taba ng ating mga baboy. Dapat na pumipili tayo ng magandang lahi ng baboy mga ka-farmers. Dapat palagi nating namomonitor ang ating mga palakihing baboy kung meron ba silang mga sakit. Dapat kung meron tayong makikitang sakit sa kanila mga ka-farmers, agapan po natin yan agad. Lalo na po yung walang gana or ayaw po talagang kumain mga ka-farmers. Kahit na isang araw lang po yan na hindi kumain, malaki na po ang mababawas niyan sa kanilang timbang. At dapat din mga ka-farmers na pumili tayo ng magandang klase ng feeds. At syempre mga ka-farmers, huwag po nating kalimutan na maghalo ng mga additives sa ating mga baboy na makapag-additional sa kanilang karne. Tandaan ninyo na ang karne mga ka-farmers ang magpapabigat sa ating mga baboy. We must take note mga ka-farmers na hindi po lahat ng baboy na malalaki ay mabibigat. Meron ding malalaki dahil mataba at magaan mga ka-farmers. Pero nasa isip na kasi natin yan na kapag malaki ang baboy, mataba. So hindi po ganyan ang lahat ng case mga ka-farmers. Meron po talagang maliit na baboy pero mabigat po siya. So base po yan sa experience namin sa pag-aalaga namin ng mga fatteners. So yun po mga ka-farmers ang may share ko for today's video. Sana ay palagi ninyong subaybayan ang channel natin sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click sa bell button para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo.
Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.